HikuTy, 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 mga kakapa, maganday mahambag! For today's video, so meron tayong naisip, may pupuntahan tayo dito. Basta may pupuntahan banda dito lang din sa Botolan sa ngayon. And naisip ko, maraming gumagawa nitong, gumagawa ng ganitong eksena. So ano ba yung naisip natin ngayon, guys? Di ba nga, ah, ang tawag dito, ah, hahanapin natin ngayon kung sino yung mga sol- solid na followers natin kahit na nag-i-start tayo. Since na marami tayong mga product and paninda na hindi na pa nabebenta, eh, ewan ko lang ayaw nilang bumili or siguro hindi lang nila taga-bet, hindi nabebenta, why not na ipamigay natin sa mga solid followers natin yung mga product na yan. And ngayong araw na ito, ang naisip natin ipapamigay ay, wait lang, may mga dumadaan-daan kasi, mamaya wait lang, padaanin lang natin yung mga tricycle, baka makita nila. Eto siya guys. So, nagdala tayo ng item. Actually, may lakad tayo. Kung pamilyar na yung lugar na to sa inyo, dito lang din yan sa Botolan. Kung madalas kayong pumunta dyan, alam ko, alam niyo na to. So, ito yung naisip nating ipapa, papamigay. Wait lang, may dadaan pang tricycle. Ayan lang, padaanin lang natin ulit tong tricycle. Ang bagal, wait lang ha. So, ayun, dumaan na yung tricycle. Ito yung naisip natin. So, meron tayong uh, pinanggalingan ng parcel dito. Ayan. <laughs> Parcel pa ng G N T yan. So, ano lang to, uh, kumbaga, uh, cheap version talaga. Uh, ano ba tawag doon? Basta ano na version ng mga nakikita ko na vlogger din. So, gagayahin natin kung magiging effective yung ganitong way para sa mga solid followers natin. So, kung makikita nyo, meron tayong, meron tayong G N T, ano dito, uh, uh, plastic. Pinanggalingan ng parcel doon to, ano, na may nag-deliver tayo. So, ang laman ng ating, uh, ating parcel is meron tayong uh, t-shirt. T-shirt dito, galing to sa mga binibenta nating t-shirt. Tapos meron tayong HikuTy lip tint. Syempre, nakalagay na din dito kung ano yung mga, uh, kung sino yung kukontakin nila. And may meron pa tayong uh, ibang, uh, ibang maliit na gift para dun sa makakakuha nito. So, samahan nyo ako para ilagay na natin kung saan natin ilalagay ito at para malaman natin kung sino ang makakakuha. So, sino man po yung makakakuha nung parcel na to, no? Don't for, don't forget to comment sa video na to kung ikaw yung maswerte na yan and kung solid, solid na followers ka talaga, ah, diba? Ang ito talaga pag ano, diba? Kung ka parang ka, kakapa, ah, diba? Pag makapa ka, eh, talagang eh may mga, ang tawag dito, may mga encounter ka, may mga makikita ka na blessing, ah, diba? Hindi lang yung nag, ah, ano lang tayo sa, ah, tawag dito, nag-i-stick na lang tayo kung nasaan tayo, diba? Kailangan din nating lumabas-labas sa mga comfort zone natin. So tara, samahan nyo na ako. Yeah, let's go. Let's go, let's go. Medyo malapit lang to sa amin, pero taga dito ka, alam na alam mo na ito. Ayan. Ayan.
So, alam nyo na ba? Alam nyo na ba kung saan yan? Kitang-kita nyo naman. Alam ko, pamilyar na pamilyar na sa inyo itong lugar na yan. So, samahan niyo ako, maghanap tayo kung saan natin ilalagay yung parcel na yan. So, wag po ka, sa mga makakakuha, wag po kayo masyadong, ah, kung nakuha nyo man ito, sana, ah, wag tayo masyadong mag-expect na sobrang laki ng makukuha natin. Pero, isusure ko na yung t-shirt na makukuha nyo is brand new. Lahat ng nasa plastic na yan ay brand new. So, let's go. Maghanap tayo ng paglalagyan natin. Solo ride kasi tayo, wala tayong mga kasama. So, sure lang natin na walang makakakita. Wait lang. Ah, uh, huh? Dito tayo. Gahanap tayo ng ano, location. So, ayan. Tara, samahan nyo na ako. Magtitingin-tingin tayo ng pwesto. Sana ano, wait lang pala, may tao pa. Mamaya pag wala. So, ayan yung view. Ayan. So, alam ko pamilyar na kayo dito sa area na to. Yan, shoutout dun sa mga dumadaan. Ayan. So, sana, paano ba natin malaman? Baka kasi may biglang dumaan ba, guys? So, i-ano muna natin na walang dumadaan. Ayan. Paano muna natin sila baka kasi makita nila na may nilagay tayo dito. So, ayan yung ating view. And di na nakita dun sa banda doon. Wait lang. Saan ba natin ilalagay, guys? Ito kayo. Ayan, let's go. So, eto yan. Eto na. Eto na yung ating parcel. Ayan, akala nila basura lang yan. So, dito ko ilalagay. Dito natin ilalagay sa may... Ayan, nakita nyo yan. Yung by ano na yan dito. Ayan. So, sa makakakuha nito, sana i-comment mo sa akin kung ikaw ay nakakuha. Ayan. Ay, wait lang. Dapat ilalabas yung ano. Parang ganun lang siya. G N T Express na ano. Ayan, para akala nila basura lang. So, let's go, let's go, let's go. Ayan. So, ayan si ate. Ayan yung pinaglagyan natin. Kung nakikita nyo, galing kayo dyan. Ayan yung ginagalaan, inaakyatan. Ayan siya. Andyan lang siya, guys. So, kung kayo ay solid followers at nanonood ng video na to ngayon, this is your chance para kunin na to. Ayan. Sana matawa kayo. Ah, X L pala yung size ng t-shirt natin. X L kasi yun yung alam ko <laughs> medyo ano muna, no? Pababa tayo. Lahat ng X L muna i-release natin. So, sunod na lakad natin, i-aan ulit natin yan. Papamigay natin ito sa mga daan. So, hopefully, sana mag-comment kung sino man yung makakita nito. And sana mahanap nyo tayo, guys.
So, let's go na sa totoong pakay natin. <laughs> May pupuntahan lang talaga ako doon, banda doon. So, yun. And pahabol pala, no, habang may oras tayo, kumapa hanggang kaya mo, 'di ba? Hay, hay kwarta ay kayanin mapahilihan, pero hay panahon niya lumipas sana ay aga na kayan ibalik. Kaya hanggat kaya mo, kumapa, magtala and explore the world. Bye!
Hindi yan, hindi yan.
Bilang ko doon. Ayun, ayun, ayun.
Ay, Madam Edelweiss! Parcel! Ah!
Walang sayang yung gasolina.
<laughs> Hindi sayang ang gas namin, madam. Nakuha na namin. Bye. Bye, puno.